Good afternoon, good afternoon, good afternoon guys. Yun, at mabuti naman, sumikat ng araw. At yan, maliwalas na ang panahon. Pero yung kaulapan natin guys ay medyo madilim pa. Pero kitang-kita naman yung sikat na ng araw ngayon. So ito, papakita ko dito yung mga halaman na namin na sobrang lago na ng mga dahon. So need nang itrim siguro to. So ayan guys, oh. Uh, ito. Oh, kita nyo, oh, na sumigla yung mga dahon. Kaso nung nadiligan sila araw-araw, uh, lumago ng todo yung mga dahon. Oh, yan guys, oh, yung, ito guys, bougainvillea plants to. So yan, ang laki na, oh. Diba? So ayan, hanggang doon sa may ano, yumayakap na doon sa may bandang gate namin na maliit. So ito, tingnan natin guys dito. Yan oh, mga yellow bells. Ayan, malalago na naman ang mga dahon guys. Oh. Oh, kailangan natin mag-trim. Siguro pagka natapos yung pinagagawa natin, eh, mag-trim tayo dito. So, muli, hanggang dito na lang po at magandang hapon po uli sa inyo lahat. Sana po okay tayo lahat at magtuloy-tuloy na yung magandang panahon.